one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, four, five, six, seven, eight, nine, forty, four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty, six, seven, six, eight, seven, seven, eight, one, two, two, three, four, five, six, six, seven, seven, eight, nine. Guys, grabe yung ulan. <laughs> Woo! Grabe, ito yung mahirap sa ito yung mahirap sa dairy farming minsan guys. Talagang ah, ah grabe. Yan yung mga calves natin. Nililipat natin para hindi sila magputik. Galing sila doon. Ayan. Nag-double-double break tayo guys. Mag-isa pa naman tayo ngayon. Kaya talagang uh, ano. Hey. Come on. Come on. Come on. Come on. Rabbit oh. <laughs> Ah, yung rabbit. Come on. Here. Come here. Come here. Yung rabbit na ito pala. Bilis. Come on. Uh, grabe guys. Grabe yung putik. Oh. Ah, kagabi pa umuulan. Nung nakaraan linggo, ganun na naman, oh. Tingnan niyo yung mga padak, oh. Come on! Come on! Yung mga padak guys, talagang putik-putik na, oh. Yung kalsada. Grabe, come on! Come on! Come on! Come on, Girlie! Come on, Girlie! Come on, girl! Come on, girls! Come on! Huli na kayo! Ah, grabe. Come on! Yan, grabe ulan eh, mga ibon, oh. Ha, lalo na doon sa mga baka natin guys, doon. Talagang ah, grabe. Come on! Oh, tingnan niyo yung paligid, oh. Yan, magdamag pa yan. Magdamag kagabi. Ngayon, buong mag, ah, buong ah, ano araw, tapos magdamag ulit mamayang gabi, tapos hanggang alas diyes ng umaga bukas. Come on! Kaya talagang ano, grabe. Ayan guys.
Ayun guys. Ayun yung mahirap minsan sa dairy farming na talagang uh, ano, uh, medyo mahirap din ang uh, magbabaka, lalo na pag ganitong uh, masama yung panahon guys. Talagang uh, huh, <laughs> hindi naman sa pag ano, hindi naman siya mahirap, kaso nga lang yung weather kasi nga malamig ngayon, autumn, napakalamig na. Pero ayun, ganun talaga guys. Dahil nga syempre ito yung trabaho natin at uh, ayun. Eh syempre mag-alaga tayo ng mga baka, kailangan eh uh, pakainin din natin sila ng maayos pag may mga ganitong ano, uh, senaryo o kaya weather na ano, masamang panahon. Ayan. Ito yung mga one year old natin, nililipat natin sila sa ibang paddock kasi last break na nila kagabi doon. Mayroon pa naman doon konti pero ayaw kasi natin magputik yung paddock guys. Kaya ayan, bilangin nga natin. Eh, punta na kayo doon. Ayan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, four, five, six, seven, eight, nine, forty, four, forty-five, forty-six, seven, eight, nine, fifty, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-seven, sixty-eight, seventy, seventy, one, two, two, three, four, five, six, seven, seven, eight, nine, eighty, eighty-one, two, three, four, five, six, seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, six, seven, nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight. one hundred thirty-eight sila guys. Meron pa doon, one hundred seventy-two lahat yan. Ayan. Ililipat natin sila doon sa kabila. Ayan, ganyan. Pagka nakikita nyo, healthy lahat sila guys pag ganyan. Oh. <laughs> Ay, ayun, may mga ibon pa dyan oh. Ayun, magse-set up muna na tayo habang naglalakad sila. Ayan. Ah, yung mga tikling oh. Kalat lang sila dyan oh. Ayan, mga tikling, tikling. Oh. Pero oh, mga tikling. <laughs> Oh. Yan, kain muna kayo dyan. Set up muna tayo ng uh, paddock guys. Ayun. Ayun guys, ganito lang talaga pag malamig. Ay pagka masama yung panahon, napakalamig. Sakit sa kamay guys. Mag-isa pa naman tayo naka-duty ngayon, kaya talagang uh, <laughs> uh, grabe ang lamig. <coughs> Ganun talaga ang buhay. Ayun. Ah, ano lang natin yung ating mga baka. Ayan, diyan sila oh. Dalhin natin doon sa isang paddock doon. Makain pa kasi sila dyan, no? Ayan.
Whew, grabe. Ganito pag taglamig talaga. Talagang mahirap. Pero ayan oh. Kaya mamayang gabi, dito naman natin dadalhin yung ating mga milkers para hindi sila magputik doon sa kabilang paddock. Ayan. Nag-fade out na tayo dito ng silage guys. Oh. Para sa kanila mamayang gabi. Ayan, at uh, magsisit up pa ako ng fence. Then ay uh, papakainin pa natin yung iba nating stock doon. Tapos uwi na tayo guys ng pananghalian. Then mamaya nga po na naman na yun. Ah, ayan guys, andito naman tayo sa ating mga arto. Oh, kaputik na. Two years old. <laughs> Oh. Whew. Ayan, bibigyan na naman tayo ng pakain. Grabe guys. Oh, buti na minimize natin. Ah, yung ano, yung ah, yan, para hindi magputik. <laughs> Oh, dito tayo sa ating mga arto. Grabe, ito talagang hirap kalaban yung uh, weather guys. Talagang uh, hindi mo maano to. Hindi mo malabanan to. <laughs> Kung hindi, gawan mo na lang ng paraan. Ganun ang dairy farming. Talagang uh, dapat uh, kasama sa budget to. Consider sa budget yung uh, pag may ganito bad weather guys. Kaya yun. Maraming salamat ulit sa suporta at uh, laging pag-share ng ating mga videos guys. God bless po sa inyong lahat. Have a good day guys. At uh, yun, maulang araw sa mga kabaka ko dito sa New Zealand. Ingat po tayo lagi. At uh, syempre, napakasama ng panahon ngayon. Lalo na dito sa Canterbury region at uh, maybe uh, sa South Island, buong Southland. Kaya yun, uh, South Island kako sana. Kaya maraming salamat ulit sa panonood. God bless po. Bye bye.